Mga bayaw, kapag hindi nyo shinare to, hindi maglo-load ang porn nyo. Hindi kayo makakapag-jackal.
Magandang umaga, Daang Matuwid.
Magandang tanghali, classmate.
At magandang gabi, mga ka-heartbeat.
Ito po ang programa para sa mga mangmang o takbiya, mga uto-uto at may mga opinyon na hindi mo pwedeng kontrahin dahil sa tingin nila, sila ang tama.
Welcome sa number one news and commentary program na handang ibenta ang kaluluwa sa ngalan ng pagbabalita. Walang kontra sa Kontrabando!
Kontrabando!
Sa ulo ng mga namamaga at nagnana ng balita, binatilyong hindi nakapagluto, hinampas ng kawali ng kanyang airpot. Sabay-sabay tayo! Aray ko, be!
Aray ko,
Ermat, sinampal ang anak matapos mabagan siya.
Sa palakasan, volleyball player ng Ateneo na si Maddie Madayag, inistok ni Bart.
Sa ating Kopaltes, sasalang isang matapang na sundalo na nagkudeta sa puso ni Grispo na si Colonel Kerubin.
At sa ating komentaryong kupal, himayin ng ating security and counter-terrorism expert ang mga pautot sa kampanyang lokal.
Singitim ng puwit ng kawali ang budhi ng isang lalaki sa Quezon City. Paano ba naman hinampas niya ng kawali ang sarili niyang anak dahil hindi nakapagluto? Narito ang report. Sus Mariosep, parang plaster ng Frankenstein na itinapal sa ulo ng labing-walo anyos ng boylet na ito nang dumulog sa Q C P D Station six. Ang may kagagawan ang lalaking ito na naturingan pa naman ding tatay ng biktima. Sige nga boy, ikwento mo ang ginawa sa iyo ng hayop mong ama.
Nung tinawag niya po ako, mainit po yung ulo niya eh, dahil po hinanap niya po yung katulong po namin. Luluto daw po nung pagkain niya daw po.
Dahil dito, nagdilim ang paningin ng suspect.
Yung una po, inambahan niya po ako ng takip ng kaldero, then yung sa kawali na po yung pangalawa, inampas niya na po ako.
Ay grabe naman, daig pa ang international chef na si Gordon Ramsay. Pero ang gunggong na ama ng biktima, nagdadahilan pa sa ginawa niya.
Ang ayaw ko lang sa kanya, pag sinabi ko na, sabi ko sa kanya, diyes oras na ano, na halimbawa tutulog na tayo, ganyan, huwag na lalabas. Ay, ang ginagawa niya, alas tres, ma, ano, lumalabas pa rin siya.
Sa investigasyon, napag-alaman dati nang nag-blatter ang suspect dahil sa pananakit sa anak. Kaya desidido ng binata na ituloy ang kasong attempted parricide laban sa ama. Inaalam din ng investigasyon kung ano ang ulam na ipinagluto ng ama sa kanyang anak at kung nakakain na sila nang dumating sa presinto. Umaaksyon, Ramon Bautista, News five, Kontrabando. Grabe ama na yun, no?
Oo nga eh.
Hindi ubra yun sa ano, tuwid na daan.
Tuwid na daan?
Oo, grabe.
Easy tol, wag ano.
Siguro si Duterte ang mananalo, mga ganyang ama.
Kanya na yan.
Mas mahalaga, ano nga ba yung ulam nila?
Oo nga eh.
Ayun nga pala. Baka walang ulam doon sa kawali, kaya
Ay.
Ah, kaya hinampas siya, no?
hinampas ng kawali.
Lampas ng kawali. Pero masama imahe nyo, tol, sa mga mga magulang.
Dapat sa mga magulang, pag ganyan walang ulam, huwag hampasin sa kawali.
Sama yun, sama yun.
Dapat pag magluto, may laman yung kawali.
O kailangan, oh, masarap yung laman.
Para hindi siya mahampas, di ba?
Okay. O,
Oo, sa isa pa masarap
Eh,
wrap up, wrap up na.
yun.
eh,
Tama na. Maubos oras. Babala sa mga mamamasyal sa Malabon. Huwag kayong sisiga-siga at maglakad ng nakahubad kung ayaw niyong makalaboso, gaya ng nangyari sa dalawang lalaki na ito.
saan ba tayo?
Narito ang report.
Di ba sinabi ko sa'yo, huwag ka nang pupunta ng kanto? Pupunta ng pupunta ng kanto.
Pak! Aray ko be! Malutong na sampal ang inabot ng lalaking ito na mukhang anak ni Joaquin Bordado na nakabuntis ng Yakuza sa dami ng tattoo. Wow! Pwedeng endorser ng isang cellphone network na itago natin sa pangalang Vlobe. Nabagaan siya si Kuya at ang kasama niyang ginawa niya ring canvas ang balat ng mga pulis Malabon. Paano ba naman, ibinabayubay nila ang mga artwork sa kanilang katawan at naglalakad ng walang t-shirt sa City Ordinance ng Malabon. Bawal ang walang t-shirt. Natsyempohan ng dalawa na walang damit pang itaas sa Letre Road, Barangay Tonsuya, Malabon. Binalaan na raw ng isa si Ernesto na huwag lumabas dahil di pa nakakainom ng gamot sa sakit nitong epilepsy.
Maintenance ang gamot po niya, yung sakit ng epilepsy. Kakakain, katatapos na nga magtapon eh, sabi ko sa kanya. Tapos mo kumain, maghugas ka ng paa, sabi ko sa kanya. Huwag ka nang lumabas, sabi ko, huwag ka nang magtatambay dun sa kanto. Delikado.
Pero hindi lang pala sila nagpa-fashion show sa kalsada. Nakuha rin ni Ernesto at Anthony ang isang kalibre thirty-eight na baril, dalawang bala at isang balisong. Aminado naman si Anthony na sa kanya ang patalim.
Ang self-defense ko lang.
Self-defense? Hindi pa ba sapat ang mukha mo, kuya? Habang si Ernesto, todo tanggi.
Tapon ng basura lang karton. Karton. Ah, madaming kalakal ng bukas ha. Yun lang po.
Hmm, makapagkalakal nga rin ng basura para makakita ng baril at bala. Kasong illegal possession of firearms under Comelec gun ban, illegal possession of deadly weapon at violation ng city ordinance sa di pagsuot ng t-shirt. At bago magtapos ang kwento, mukhang nagkagusto pa si Ernesto sa aming reporter. Tingnan niyo naman ang kanyang titig. Umaaksyon, R A Rivera, News five, Kontrabando.
Grabe, no?
Grabe yan na.
Oo.
So, oo.
Maglakad ka lang ng hubad sa Malabon,
Oo.
Ano ba ang leksyon natin dito?
Letre.
Kailangan bawal maglakad na nakahubad.
Kung,
Hubad.
Oo.
Oo, nakabawal talaga yun, tol.
oh, kung gusto mo mangalakal ng baril, dapat mag-t-shirt ka.
Oo, mag-t-shirt ka.
Oo, yun naman eh.
Ikaw ba, Ramon, sanay ka ba maglakad na hubad-hubad?
Oo naman, naglalakad ako.
Na hubot-hubad sa daang matuwid.
Grabe ka naman, tol.
Mm.
Huwag ganun,
Puro
Siyempre,
tol.
sinisingit mo palagi yung daang
okay lang yun.
Buang.
matuwid.
Ganyan ka na ganyan.
Ano ba ginagawa mo, June?
Alam mo naman sa Davao, mga ganun lang kami yan, ganun.
Akala ko,
Sinyas na nandun yung nakahubad,
akala ko masakit.
Mm.
naglalakad, nandun.
Ah, akala ko masakit ang ano mo.
Tinuturo, tinuturo.
Mm.
Ganun kami sa Davao.
Baka, baka may pinapatay ka kaya ginagawa ka na.
Buang. Pisot.
Ah.
Pisot man na si Kuan Bay.
Ah.
Maros ba?
Buang? Buang?
Pisot.
Mm, buwang. Mm.
Opisyal nang nagdeklara ang PAGASA na summer na. Kaya naman eto na ang hot na hot na si Hipag Bea para sa kanyang ulat panahon. Pasok, Hipag Bea.
Magandang araw mga mapanghusga at mangmang na mamamayan ng internet. Narito na ang ulat panahon na mas cute pa kaysa sa Easter Bunny. Matindi ang sikat ng araw at dahil dyan magpapatuloy ang basking weather sa Kamaynilaan. Siguradong umaambon at nagpa-flood na naman ng mga nakakairitang post ang mga kaibigan mo na nagta-throwback ng pictures mula sa Holy Week vacation nila sa Facebook at sa Instagram. Ngunit may tanong ko lang, ano nga ba ang kinalaman ng bagong bikini ni Crush sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus? Kailan pa naging panahon ng pagbabakasyon sa beach o sa ibang bansa ang Holy Week? Di ba dapat sa simbahan pumunta at mag-Stations of the Cross at huwag kumain ng karne? Yan ang hirit ng mga bitter na sa bahay lang nag-staycation. Anyway, eto, hindi to bitter na bagay, pero utang na loob manood kayo ng Barangay Utakan, please, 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 para hindi masayang ang ginastos ng T V five sa mga ads na tulad nito na nakakabit sa mga bus. Back to you mga bias na prinsipe ng kamangmangan.
Napansin mo si ano, si Bea?
Oh, parang
Parang
Parang,
Parang ano ah, parang
blooming na blooming.
kakaiba eh, no? Blooming na blooming, oo.
Oo nga.
Saka yung ano, yung ganyang, yung reaction ng mukha niya, parang in love.
Uy, oo nga.
Oo, di ba?
talaga.
<laughs>
In love eh.
<laughs> Oh, para may
Oo, parang yung ano yung, nag, yung
may
pinaghuhugutan ba, Bart?
nag-kiss-kiss siya, ganun.
pinag-uugutan.
Oo, kiss-kiss.
Uh, Ramon, tama ba?
Oo. Parang si Mar Roxas, in love kay, ano, kay Korina.
Blooming na blooming.
Oo. Di ba?
Easy. Puro ganyan ka.
Huwag mo naman sabihin, tol, baka tuwid na daan na naman yan.
Hindi naman.
Mm.
Puro tuwid na daan.
Puro tuwid na daan, wala pang baliko. Yung pinakadulo pala nun ng tuwid, baliko, baluktot.
Ano mo nasabi naman yan?
Oo, tama yun.
Matuwid naman yung...
Pag may tuwid, may paliko. Pag may kanan, may kaliwa.
Sandali lang, sandali lang, sandali lang. Diretso na tayo. Haba ng kwentuhan natin.
Tama, tama ka dyan,
Mm.
Hmm, sige, sige.
Lord.
Muling pumutok ang pangalan ni Colonel Ariel Querubin matapos siyang nabanggit ni Grispo na gagawin siyang crime czar pag nanalo sa eleksyon. At para kilatisin siya ng husto, ito na si Generoso Kupal para sa Kupal Test.
Hey, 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 mga kakupal! Narito muli ang isang episode ng Walang Arte, Walang Pautot, at Walang Kabang Interview. Ito ang Kupal Test. Ngayong linggo, makakasama natin ang isang naging kontrobersyal na opisyal ng Marines. Mga kupal, i-welcome po natin si Colonel Ariel Querubin. Colonel. Colonel, una sa lahat, bawal po yung notes.
Nadala ko lang to, assignment ng anak ko. Pa, pag, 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 hindi po.
Hindi po pwede yan. Taga Makati ho ba kayo? Colonel, anong masasabi ninyo na gagawin daw kayong crime buster ni Grace Poe kapag siya ay naging presidente?
Ano? Ay! Kinararangal kong malaman sa kanya na akong gagawin niyang, uh, akong napili niya.
Paano niyo po susugpuin ang krimen?
Si Duterte, susugpuin ng three to six months. Ako, three to six weeks.
Uy, dito six weeks, paano niyo naman po gagawin yun, Colonel?
Uh, nandyan yung mga kaalyado ko na kasama ko sa mga kudeta.
Hmm?
Uh, kukunin ko sila, papapatay ko lahat ng three to six weeks ang lahat ng mga adik sa Davao at Makati.
Ay, paano niyo po malalaman sa Davao?
Magpapasama tayo kay Mar Roxas at alam na alam niya kung saan ang pwestuhan doon sa mga Makati at Davao.
Ay, maganda po bang bigayan sa uh, Davao?
Itatanong din natin kay Mar Roxas.
Kamusta po ang trabaho ninyo sa San Miguel?
Ako po ang head security ngayon doon. Kinararangal kong maging um, boss sila Ramon
Ramon Bautista?
Aang at si Boss Danding Cojuangco.
Ramon Ang. Speaking of Danding Cojuangco, Colonel, gaano katotoo na pinupondohan ni Boss Danding ang kampanya ni Grace Poe?
Kanina pa tayo nag-usap, ang dami mong tanong. Dapat rinirespeto mo ako. Colonel ako, secure ka lang. You di p***.
Galing, galing ni ano.
Nako, si Hiner
Talaga ni, ang galing talaga ni Iner.
Hiner talaga, oh.
talaga. Ibang klase.
Sipin mo, Colonel yung ini-interview.
Kla. Oo nga eh.
Colonel.
Wala siyang takot eh, di ba?
Walang takot, walang takot.
Yung mga tanong niya.
Mm, ibang-iba talaga ang mga tanong niya. Talagang pagka nagtanong siya, talagang pinanindigan niya.
Oh, straight to the point.
Oo, straight to the point. Tuwid na daan ang ginagawa lagi niya.
Na naman, tuwid na daan.
Na naman.
Oo.
Huwag ganun, tol.
Siyempre, alam mo naman eh, nasa tuwid na daan tayo lagi.
Ganun.
Di ba?
Kaya pala nakadilaw to. Eh.
Oh,
Parang
Oo, di,
kaya pa.
Ramon ah.
di mo nakita, oh, liberal.
Eh, batiin mo si Corina.
Hi, Corina. Hello.
Yan.
Hi, Corina.
Ah.
Ay, Corina.
Balitang papalakasan naman tayo mula sa eksperto sa paghigop ng lakas.
Ay, teka lang, Ramon. Time check muna.
Mga bayaw, oras na para i-share mo to. Kapag hindi mo shinare to, mga hindot, put mo, pag hindi mo shinare to, magugutom yung pamilya namin dito, magiging taong grasa kami. Si Lourd de Veyra, magtitinda na lang yan ng sari-sari store. Si R A. Rivera, nako, magmamanage na lang yan ng uh, mga cultural show. Tsaka si Ramon Bautista, nako, sa piyesta na lang yan pupunta.
Balitang papalakasan naman tayo mula sa eksperto sa paghigop ng lakas. Narito na si Bart para sa kanyang award-winning at in-depth sport analysis.
Sa Balls.
Bo!
Hi boys! I'm sure sawang-sawa na kayo sa mga itlog. Lalo pat kakatapos lang ng hanapan ng itlog last week. Kaya ngayon, Girl Lalo naman ang i-feature natin sa ating Balls Stalker Series. At sa pagkakataong ito, ang napili ko ay ang kasing ganda ko na volleyball player ng U A A P na si Maddie Madayag. Pak! Ayan siya oh! Hmm, ang cute na cute at ang chini-chinita pa. Ang galing pa pumalo ng ball. Pag nagkita kami, tuturuan ko pa siya ng mga tamang teknik. Hmm, kasi hindi dapat pinapalo ang ball. Eto rin si Maddie na lumiliyad sa batuhan habang naka two-piece. Ang ganda, di ba? Eto pa ang isa. Oh ha, saan ka pa? May picture din siya kasama ang idol ko na si Papa Piolo. Shit na malagkit! Ang swerte naman niya. Kasama niya si Papa P. At panghuli, may picture din siya kasama si Mister President. Oh, di ba? Superb talaga ang presidente natin. Mabuhay ang Liberal Party! Yan muna ang isa na namang kabanata ng napaka in-depth na sports analysis ko sa linggong ito. Back to you, boys! Mm, mm.
Palakpakan natin si Bart.
Ayan.
Uy!
Uy,
Ayan, yan.
Bart!
puta, ibang klase si Bart ngayon, tol.
Bart! Galing mo ah, Bart.
Ay, ay,
Oo.
Ay, sumisexy si Bart.
mga tol, mga bayaw.
Mm.
Ibang klase ngayon si Bart.
Babatiin ko lang yung mga pamangkin ko, mga kasama sa Padota Ko, Panota Mo Foundation. Ah,
Mm.
Oh.
itong pamangkin ko, si Serex Gagero, sa Ganaga City yan.
Oh.
Siya yung nag-ano sa akin, nag-assist dun sa may waterfalls. Zero casualty daw dun. Ayan, yun lang.
May motor na ba yan, Bart?
Padota pa lang. Padota pa lang. Yung motor, susunod na lang, Kuya Serex, saka sa mga kasama mo dyan sa, sa Naga.
Palakpakan natin si Balls.
Kailan talaga makapogi yan?
Palakpakan si Bart sa kanyang
Bart.
Bart!
balls. Ramon, ano nga naman ito nakasulat sa gilid ng manggas mo?
Liberal ako. Oo.
Ibig sabihin niyan, tuwid na
Talaga? Liberal ka na?
Oo, tuwid na daan.
nadaan na naman tayo? Anak.
Lagi tayong pupunta sa tuwid na daan.
Wag, uy.
Yun lang yun eh.
Putang tuwid na daan na yan.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Simulan natin ang top five sa edisyong ito. Sa numero five, ang dahilan kung bakit hindi dapat nagmo-motorcade sa gabi, si Vice President Jejomar Binay.
Huwag ganun, tol.
Kaya pala hindi pwede sa gabi, Lords.
Kaya pala. Saka hindi mo napansin.
Wa.
Oo.
Nakita mo walang tao dun sa paligid.
Sino bang binabatuan niya ng
Para yung
Oo nga, yun nga eh.
tubig?
nakikita lang, yung hinahagis
Ah.
Parang, parang
eh. Kung yung nakahagis, hindi
Oo.
naghahagis lang ng ano,
Yun na nga
nakikita eh.
pagkain ng tilapia.
eh. Saka yung katawan,
Steady.
Isang kagis.
Oh, steady, steady.
steady steady. Hagis ng hagis na gano'n, para lang, parang Santo Niño.
Parang, parang statwa. Mm.
Di ba? Ay,
Diniretso mo naman eh!
Huwag ganun, tol. Huwag ganun.
hindi, huwag kang magalit. Pans- napansin lang.
Eh, yung nakikita ko lang, Ramon,
Napansin lang yun.
Yari tayo dyan.
yung hinahagis, pero yung naghagis, hindi nakikita.
Oo, yun nga eh.
Yari ka, John. Yari ka. Taga Makati ka pa naman.
Yari ka!
Yari ka.
Yari ka, Jude!
Huwag ganun,
Ako,
Yari ka.
tol.
taga Makati ka pa naman.
Taga Makati pa naman.
Oh, easy.
Eh, bale, sa buni ako dadaan, sa buni.
Ka. Boy.
Tanil, tanil.
Saboni talent!
Tanil lang dadaan. At saka gabi, para hindi rin ako makita.
Tama, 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 di ba?
Oh, ikaw na, ikaw na, June.
Sa numero four, panoorin natin kung paano matanggal ng muta si Senadora Grispo. Wala kami kinalaman dyan. Alam mo na.
Grabe talaga yung
Oo.
Alam mo na kung sino
mga taga
Yan na.
may gawa niyan.
social media, no?
Oo.
Oo.
Yan ang Paul Padua School of
Hindi.
Oo, yan nga eh.
Editing. Ngayon.
Pagka ganyan mga sistema, Paul Padua yan.
Paul Padua.
Paul Padua yan.
Siya ang salarin, di ba?
May sound effects pa, no? May
Oo,
Araw-araw pumapasok dito
matunog-tunog pa.
oo.
yan sa T V five.
Correct. Oo.
Pati ba naman yun, lahat naman tayo may muta.
Mm. Oo naman.
Oh, galing.
Kaya ganyan-ganyan lang tayo.
And then, baka naman siguro, ano,
Normal naman yun.
Normal.
alam mo mga tol, baka may sore eyes ngayon kasi uso ang ano, iba, tag-init.
Oo.
Oo, summer kaya yun.
Tag-init, summer eh.
Oo.
Siyempre, nagkakaroon ng muta yun.
Sa numero tres, bakit kaya gustong magpa-cremate ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte pag namatay siya?
Sabi ko, cremation ako eh. Burn me! Mas mabuti ang praktisado ka dito. Dito pa lang. Kasi pagdating sa impyerno, puta na talaga. So dito pa lang, i-cremate mo na lang ako. Kasi pagdating mo doon sa impyerno, cremated ka, eh, bali wala.
<laughs> Sanay na sa init.
May punto naman si ano doon,
<laughs> Oo.
Hmm.
si Duterte.
Duterte.
Si Mayor. Si Mayor
Kasi nga,
Ganun pala yun.
Duterte.
parang pagka na ikaw nasa impyerno, oo,
Dating, sanay na ka.
Eh,
Na-practice mo na.
practice mo na.
pag ganun-ganun pa siya.
O yan, yan. Yan, tingnan mo si Jun, oh.
Um,
Paano ba yung ano?
Oh.
Paano ba siya, oh, ayan.
uh, sumasayaw ka na.
Oo, konsehal dance.
Cancel dance.
Eh kung paano kung naging presidente siya dito? Ano mangyayari?
O di, ganun din ang mangyayari. Patayin yung mga adik.
Sa daang matuwid, hindi na kailangan ng bangkay.
Alam mo, tol, pag ang taong bangkay, laging matuwid yun.
Cremate na kaagad.
Tuwid ang paa.
Matuwid. <laughs>
<laughs> Tuwid ang paa pagka bangkay ka na.
Hindi. Sa numero dos, ang payo ni Vice President Jejomar Binay sa vote buying.
Pag kami namigay ng pera, tanggapin ninyo, nakakahiya naman namimigay eh. Kabastos sa inyo pag hindi nyo tinanggap. Total naman, pera naman ng bayan yon, di ba? Kunin niyo yung pera, ilagay sa bulsa, ha? Bumoto sa kursonada, Binay at Honasan. Yan, may pag-asa.
Tama. Tama talaga yung sabi ni Binay. Pag may nagbigay ng pera, tanggapin,
Tanggapin mo. Kung isulat mo doon, Duterte, huwag mo ito'y dadaan.
Ano ka ba?
At ang nanguna sa ating top five sa edisyong ito, kayo na ang husga kung tinapik nga ba palayo ni V P Binay ang kamay ni Mar Roxas pagkatapos ng debate nila.
Lords, di ba nandun ka?
Oh.
Oh, ano nangyari?
Parang ano talaga, parang...
Parang ganun lang.
Parang hinawi lang, hinawi, hindi, hindi, tinapik.
Hawi lang.
Ganun lang to. Ganun.
Ga- ganyan?
Hawi lang, hawi lang. Hindi naman.
Hawi ba yun?
Oo,
Kasi dati siyang Hawi Boys.
Hawi boy.
Sabi niya, kailangan niya daw mag-C R.
Hawi bago siya naging vice president,
Oh, Hawi Boys siya dati.
Oo.
Oh, gusto na mag-C R kaya
Nagmamadali lang daw siya umalis.
Naihi na siguro.
Oh,
or natatae.
Hindi, dapat dun, sis ba mang, mangyari dapat dun eh. Hindi po.
Ah, kay Mar Roxas parang Kay, kay Binay ganun.
Oo, ganun dapat yun.
Ah, kay, kay Duterte.
Kay Duterte.
Ayun yung fist bump eh. Ah, oo, Duterte wala.
Ako po si Generoso Kupal, si Kio at rumaraket na komentarista. Sa Pilipinas, tatlong klase ang panahon. Panahon ng tag-init, panahon ng tag-ulan, at panahon ng eleksyon. Ang pinaka nakakabwisit sa lahat ay ang pangatlo. Pinatutuyo at nagkakaroon ng alikabok ang mga kalye natin tuwing tag-init. Binabaha naman tayo pag tag-ulan. Pero ang halalan, binababoy ang ating lansangan kung saan-saan pinupuste ang mga napakapangit nila mga pagmumukha. Malalagas na ang bulbol ko sa paulit-ulit na pakikinig sa mga pot ng mga jingle ng mga kandidato sa pagka-mayor, congressman, konsihal at kung sino-sino pang mga kabulbulan gaya nito.
Kay Andrew Duran. Sa pagkakonsehal.
Dapat sa mga ito isingilin ng copyright. Pero ang malungkot na katotohanan ay ito. Sa lahat ng klase ng mga halalan, ang lokal na eleksyon lang talaga ang mga direktang epekto sa ating mga pamumuhay. Barado ang kanal sa harap ng bahay. Hindi naman si Pinoy mismo ang pupunta sa iyo, di ba? May away sa kapitbahay. Tingin mo, si Duterte mismo ang pupunta para ayusin yan? Ay nako. Kaya sa mga local official nga, eh, pumili ng tama. Gamitin ang utak, buksan ang mata, at lalo na ang tainga. At mabuti pa, magdisko na lang ta. Bye.
Nakikiisa siya sa pagtulong sa ating bayan. Layunin ang protektahan ang mga kabataan.
At yan ang isa na namang edisyon ng mga mamamaga at nagnananang balita.
Ito ang programa para sa mga mangmang, utak biya, mapanghusgang lipunan ng social media.
Sa ngalan ni Lord Rivera, Ari Rivera, Jun Sabayton, Bea, Bart at Hepe at Kupal. Ako si Ramon Bautista, walang kukontra sa
Kontrabando!